Update ko po kayo sa C C T V na kinabit ko dito sa tapat ng aming tindahan. Ito po, two months na po namin itong ginagamit at so far so good naman po. Ang tatak nito, Tapo C two hundred C na in-order ko dito sa TikTok Shop. At saan nga ba nilalagay ang memory card dito? Ito po, ibaba nyo lang ang camera nito. I-press nyo po ito at dito po nakalagay ang memory card dito C C T V. sixty-four gig ang capacity storage na in-order ko dito sa TikTok Shop. Kailangan din po i-download nyo muna ang Tapo app sa cellphone nyo. At pag na-download na, eto na po. Press nyo lang po yung Tapo app at makikita nyo na po yung video. Katulad po nito sa cellphone ko. Pwede nyo rin po mapanood yan in widescreen. Ganyan lang po ang gagawin nyo. Itihaya nyo lang yung cellphone nyo at ayan po. Widescreen na po yung video. And then, gabi na po yan, pero colored po ang video. Tatlo po yung mode niyan. Meron pong day mode, night mode, at auto. Pag prines nyo po ang night mode, nagiging black and white po ang video. Pag auto, ibig sabihin, automatic po siya na pagdating ng gabi, nagiging colored po ang video. Pero mas pinipili ko po yung day mode kasi po, tingin ko mas maganda po ang pagka-colored pag day mode po ang pinipili nyo. At ayan po, kahit po gabi na, nakikita nyo na colored po ang video. At yan po yung maganda sa Tapo C C T V. And then para po mapagalaw nyo ang camera, ito po meron pong arrow sa gilid. I-press nyo lang po yan. At pag nakita nyo na po na kulay blue ang bilog sa gilid, ayan po, may makikita na po kayo dito sa gilid na arrow up, arrow down, left and right. So pwede nyo na pong pagalawin ang camera. So ito po, napapagalaw ko po yung camera kahit po nasa kwarto po ako sa taas ng bahay namin. At ito po, pinapagalaw ko po yung camera. At ang maganda po dito, mache-check nyo po yan kahit po nasa kwarto kayo, nasa loob kayo ng bahay nyo. At ito, pwede nyo rin pong i-zoom in ang camera. At akala ko nga po si Amiga yan, yung nanay ni na Cassandra Ong at Alice Guo, pero si Cassandra Ong po pala yan. Kaya ang ginawa ko, bumaba po ako kasi hindi ko po makita si Amiga. So ayan po yung maganda kapag meron pong C C T V sa baba na nache-check niyo po yung nangyayari habang kayo ay nasa kwarto po ninyo. And then ayan po, i-zoom out niyo lang po yan. And then pwede niyo po ulit mapagalaw yung camera. And then bigla po meron magpa-pop out na message sa taas. So ibig sabihin po, nakatodo na po kasi yung camera. So ibalik niyo po yan sa dati pong posisyon. And then pinili ko po yung motion. So ibig sabihin po, pag may dumadaan po dyan na sasakyan or hayop or mga tao, gagalaw po ang camera. At naka-real time po yan, makikita niyo po yung date at yung oras sa video.
Then ito po, meron kayong makikita playback and download. Ibig sabihin po, lahat po ng video ay recorded dahil po sa meron po itong memory card. So pwede nyo po yung i-replay. Halimbawa po, pag prines po yan, makapapanood nyo po ulit yung nangyari po nung time na yan. At ito po, meron po akong prines dito sa gilid at mababasa nyo ang detection. So ito po yung reason kung bakit gumagalaw ang camera kasi po naka-on po ang motion detection at person detection. So ibig sabihin po, kapag may dumadaan tao or may dumadaang sasakyan, mga tao or hayop, gagalaw po yung camera, susundan po ito ng C C T V camera. Dito naman po sa storage and recording, makikita niyo naman po ang laman ng memory card nyo kung puno na ba or hindi. At ayan po, hindi pa po puno itong aking memory card, pero pag puno na po, ang ginagawa ko ay pino-format ko ito para po makapag-record po ito ng video. Kasi po, kapag hindi po ito finormat at puno na po ang memory card nyo, hindi po ito makakapag-record ng video. Kailangan din po meron kayong internet para po gumana ang C C T V. At ito po ang sample ng recorded video kaninang madaling araw. At ayun po, makikita nyo pati mga aso ay nahagip ng camera. So alas dos po ito ng madaling araw at ito po yung maganda sa Tapo C C T V na colored po ang video at malinaw po siya. At ito po ang kagandahan ng merong C C T V na habang kami ay natutulog, bukod sa safe kami dahil sa mga aso namin, nare-record po yung mga nangyayari sa labas dahil po sa C C T V. At ito naman po kaninang alas kwatro lang po ng hapon. So napakalinaw po ng video, kahit po yung dumadaang ambulansya, nahagip din po ng C C T V camera. So ito po yung kagandahan dito na lahat po na nangyayari sa labas ay nahagip po nitong Tapo C C T V camera. Bakit nga ba ako nagkabit ng C C T V dito sa may tapat ng tindahan namin? Kasi po nagkaroon na po kasi ng nakawan dito. Nung una po na nakawan po yung karinderya dito na po sa kabilang tulay. Sumunod naman po itong kapitbahay namin at sa malas dalawang beses po silang napasukan ng magnanakaw. So naisip ko po na kahit naman po marami kaming aso dito, for protection na rin po, kaya po umorder ako ng C C T V dito sa TikTok shop. At nakita ko nga po na napakasulit itong gamitin kasi po Added protection na rin po ito sa amin and then just in case po na meron po mangyaring hindi maganda, at least po nakarecord na po ito sa C C T V at makakatulong na rin po kami sa mga kapitbahay namin. Kaya po sa mga naghahanap po dyan na magandang C C T V, eto po marerekomenda ko po sa inyo itong Tapo C C T V. Less than one thousand pesos lamang po ang Tapo C C T V at ang price naman po ng S D card ay depende po sa storage po na mapipili nyo. Kaya po magpakabit na po kayo ng C C T V for added protection. Kaya po mag-check out lang kayo dito sa aking TikTok shop at i-click nyo ang yellow basket.